Di nga naging madali itong resupply mission ng Pilipinas sa BRP Sierra Madre nitong weekend.
Ang mga barko ng Pilipinas binuntutan, ginitgit at binombahan pa ng tubig ng China Coast Guard. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles.
Labag sa international law at banta sa kapayapaan. Ganyan inilarawan ni Philippine Coast Guard spokesman for West Philippine Sea, Jay Tarriela, ang agresibong kilos ng China sa West Philippine Sea.
Point natin ay sa Sabina Shoal. And then as early as around 3 a.m., we were able to monitor already.
Kabilang na dyan ang pambobomba ng tubig ng China Coast Guard sa BRP Cabra ng PCG sa Ayungin Shoal kahapon. Kitang-kita pa ang insidente sa video na kuha mismo ng Philippine Coast Guard. Binuntutan at hinarang din ng China Coast Guard at Chinese Maritime Militia Vessel ang ating mga barko dahilan ng pagkasira ng mast o layag ng BRP Cabra na kasama sa resupply mission sa BRP Sierra Madre. Hinaras din ng China ang resupply boat na Unaizah May 1. Ilang metro lang ang layo ng barko ng China sa Unaizah May 1. Kalaunan, nauwian sa banggaan. Binomba rin ang resupply boat na ML Kalayaan kaya nasira ang makina nito ayon sa ating Coast Guard. Kinailangan itong hatakin ng Coast Guard pabalik sa Ulugan Bay sa Palawan. Nangyari ang insidenteng ito isang araw lang mula nang bombahin ng water cannon ng China ang resupply boats ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR sa Panatag Shoal nitong Sabado. Sa isang panayam, muling iginiit ni Tarriela na walang mali sa mga aktibidad natin sa West Philippine Sea, partikular na sa mga resupply mission. Hindi raw provocation o paghahamon ang ginagawa ng ating puwersa sa West Philippine Sea.
Kaya nga Coast Guard vessel at resupply boats ang ginagamit natin dito eh. Sila nga ang nagdadala ng malalaking China Coast Guard vessel na harang ng routine operation natin sa loob ng ating exclusive economic zone. And yet tayo pa ba ang mag-explain na tayo ang nagpo-provoke? Di ba dapat sila nga?
Nauna nang kinwestiyon ng task force ang sinseridad ng China sa maayos at mapayapang dialogo sa isyu ng teritoryo. Hinimok din nila ang China na ipakitang responsable at katiwa-tiwala silang miyembro ng international community. Kinondena ng Amerika ang insidente. Ang agresibong aksyon daw ng China ay gumugulo sa kapayapaan sa Indo-Pacific region. Nababahala naman ang New Zealand sa paulit-ulit at peligrosong aksyon ng China sa mga tropa ng Pilipinas. Nananawagan din silang resolbahin ang issue alinsunod sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Ganyan din ang sentimiento ng European Union. Hindi rin anila dapat pang water cannon at delikadong maneuvers ang ginagawang aksyon ng China.
Nananawagan din ang Finland ng pagrespeto sa international law. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.